Hello guys, ayan, nag-celebrate kami ng Pasko sa bukid. Ayan, nagtanim kami ng gabi at kung ano-ano pang pwedeng itanim habang nasa probinsya pa kami dahil uh, next week babalik na naman at back to reality na naman tayo guys. Magwo-work na naman tayo, then ilang months na naman tayo bago umuwi sa probinsya. Kaya guys, Paskong Pasko, nasa bukid kami at naglinis ng aming farm, nagtanim at uh, kinabukasan ay pupunta ulit kami para uh, maglinis ulit para pag alis namin ay malinis ang aming farm. Ayan, para pagbalik namin, mga buhay na ang aming pananim. O, di ba? Productive ang aming uh, pag-celebrate ng Pasko. Ayan, tumambay din dyan yung aming mga relatives. Dyan kami nagpicnic ng araw ng Pasko. Kami ay nag enjoy na maglinis sa aming farm, magtanim, dahil nakaka-excite na uh, after ilang, uh, ilang taon ay aani na tayo. Ayan, gusto ko kasi nga hindi masayang yung nakatiwangwang na lupa. Kailangan, kailangan uh, mayroon tayong itanim para may aanihin tayo pagdating ng panahon. At alam naman natin na sobrang hirap na ng panahon ngayon, ang mamahal na ng bilihin. Uh, samantalang yung mga lupain natin sa bundok or sa probinsya ay nakatiwangwang. Pwede naman natin pakinabangan sa pamamagitan ng pagtatanim. Again guys, maging masipag lang tayo at hindi tayo maghihirap. Maraming salamat and Merry Christmas!